Sa ibang balita naman, kinidnap ang isang batang babaeng Fil-Am sa mismong paaralan niya sa Quezon City. At ang hinihinalang kidnapper, nagpakilala pa raw Amerikanong tatay ng bata. Trish Roque, ikwento mo.
Hinahalughog ng mga pulis ang sasakyang ito. Habang kinekwestiyon naman ng iba ang driver na si Guillermo Garcia nang abutan ng News 5 sa BF Home sa Barangay Holy Spirit sa Quezon City. Isa raw ang sasakyang dala ni Garcia sa mga ginamit sa pagkidnap sa Fil-Am na estudyante ng School of the Holy Spirit na si Ashley Nicole Luna Ricks, 8 taong gulang. Alas 6 daw ng umaga at kapapasok pa lang sa eskwela ng bata nang tangayin ng tatlong foreigner. Kasama raw sa mga ito ang isang African-American na nagpakilalang tatay ng bata.
Nagpakilala daw na siya ang father, yung black. Oh, at inacknowledge naman nung bata. Dinala daw, hinatid pa ng gwardiya, wala naman daw commotion.
Base sa investigasyon, tumigil ang sasakyan sa isang bakanteng lote sa loob ng subdivision. Lumipat daw ang grupo sa isa pang Toyota Vios na naghihintay sa kabilang kalsada. Kwento ng gwardiya ng lote, sinita pa niya ang grupo pero dire-diretso lang ang mga ito.
Parang alam ko, tatay niya yon dahil magkamukha sila, eh, magkahawig. At siya ang may hawak.
Agad nilang itinimbre ang pangyayari sa village security kaya naharang ang sasakyan. Natagpuan sa sasakyan ang isang mapa ng subdivision, mga ID at credit cards ng driver na si Garcia, isang kamera, mga cellphone at pera kabilang ng mga dolyar. Hiwalay na raw ang mga magulang ng bata ayon sa mga kaanak nito. Nasa London daw ngayon ang nanay at sa pagkakaalam nila ay nasa Amerika naman ang tatay na si Anthony Ricks.
Ayaw po namin mag-speculate na it's about family eh. Kasi una-una kung pamilya ho yan, dapat pag-uusapan natin na mabuti. Hindi ho yung biglaan na lang na kikidnapin yung pamangkin namin.
Dismayado rin ang pamilya dahil walang record ang eskwelahan ng anumang pagkakakilanlan sa lalaking kumuha sa bata.
Ang sabi ko, yung sa CCTV na lang para ako ang mag-confirm kung tatay nung bata yung kumuha sa kanya. Pero ang sabi naman nila, sira daw yung kanilang CCTV mula nung nagkaroon ng habagat.
Sinubukan ng News 5 na kunan ng pahayag ang paaralan pero wala raw maaaring humarap. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ng sasakyan at driver. Pinaghahanap na rin ng Toyota Vios na may plate number TQR362 na nagsilbing getaway vehicle ng mga tumangay kay Ashley Nicole. Trish Roque, News 5.